Ito po si Ely Timbal, ayun, na nagre-report sa ating
Ito yung mga pintong ginawa natin. Yung Larboy.
buong Pilipinas.
Po yung tulay ng Santo Domingo na hanggang ngayon ay kasalukuyang ginagawa.
Tayo kumain kay Larboy.
Ito yung mahigit isang taon na yatang ginagawa.
Gumagawa tayo ng <laughs> kulungan ng baboy. Napasubo. <laughs> Shout out sa lahat ng mga kumakain ngayong tanghali.
Barangay Santo Domingo Bridge, Virac, Catanduanes.
Buhay nga ba'y sadyang ganyan?
Tapos na tayo. Uwi na.
Ayun ang ilog, laging malabo dahil laging may quarry sa
Ang hirap na di maiwasan.
Yung wire.
taas.
Ito yung mga pintong ginawa natin.
Ito yung approach na ginagawa
Lungkutan ay
Tanggalin mo na lang dyan, baka
nila.
laging
mabasa.
Yun, hanggang doon sa baba.
Uy,
kasiyahan ay
Yun, sana ay matibay.
maraming baby oh.
minsan lang makamtan.
Kurukutok!
Right?
Kurukutok!
Commission on Audit.
Tayo kumain kay Larboy.
Yun. Virac, Catanduanes Lone District.
Gumagawa tayo ng <laughs> kulungan ng baboy.
Kahit sa mga mayaman
This is where your taxes ayun.
Napasubo. Shout out sa lahat ng mga kumakain ngayong tanghali.
Contract complete.
buhay nga ba'y sadyang ganyan?
This
Tapos na tayo. Uwi na.
Buhay ng mahirap ay gayon din.
DPWH
Ang hirap na lalo na't kay rami
Regional Office Construction Division.
Yung wire.
mga utang.
2000 current year.
Lungkutan ay
Current year 2025.
Tanggalin mo na lang dyan, baka mabasa.
Ayan. Sana'y matapos na ngayong taon.
Uy, marami.
kasiyahan ay